Hi friends! Kamusta na po? Samahan niyo po kami mag-grocery sa SAVEMORE Supermarket. Let's go! Tignan po natin kung nagtaas na ang mga presyo ngayon sa SAVEMORE Supermarket. Dahil maaga pa, medyo konti lamang ang mga tao ngayon sa SAVEMORE. Ikot-ikot po muna tayo at mamaya ay samahan niyo kami sa aming grocery haul. Dahil November na ngayon, sa tingin ko po ay magtataas ang mga bilihin. Mas mataas na ang bilihin pag pumasok na ang November at December. Ito po yung total ng aming napamili, 5,562.23. Limang bag po ang napamili namin ngayon. Mag-grocery haul na po tayo. Unahin po natin yung mga meats, fish na nabili po natin sa SAVEMORE. Ito na po ang nabili nating meat at fish sa SAVEMORE. Buksan na po natin ang ating unang bag. Bumili po kami ng isang pack ng Pure Foods Chicken Breast Nuggets sa halagang 537 pesos. Medyo nagmahal na ang presyo nito. Parang masyado pong malaki ang tinaas ng presyo ng chicken nuggets. Next naman po, bumili po tayo ng white fish fillet sa halagang 138 pesos per kilo. Dahil mahigit isang kilo ito, ang halaga ay 149.04. Dalawang fish fillet po ang binili namin. 138 pesos din per kilo. 154.28 ang presyo nito. Next naman po, bumili po tayo ng lechon kawali dahil hindi po kami nakabili nito sa S&R. Lechon kawali, 392 pesos per kilo. 679.73, dalawang piraso na. Next naman po, 92 pesos Fantastic Young Pork Tocino. Nagtaas din po ang presyo nito. Buksan naman natin ang ating second bag. Ang laman nito ay 2 kilo ng ground pork. Dahil nag-request po ang aking mga anak ng siomai, gagawa po tayo ng siomai. 273 pesos naman per kilo. Medyo mababa po ang presyo ng ground pork. Next naman, bumili rin po kami ng Tender Juicy Hotdog sa halagang 149 pesos. I-grocery haul din po natin mga iba pa nating nabili sa SAVEMORE. Bumili po kami ng cheesy sa halagang 106.50. Next naman po, bumili po kami ng Lady's Choice Bacon Spread sa halagang 264.50. Apat na pansit canton, bigger size, sa halagang 18.50 bawat isa.
Bumili rin po kami ng isang ube hopya sa halagang 160 pesos. Naka-buy one take one po ito dahil malapit na ang expiration date. Bumili rin kami ng isang Goldilocks Classic Polvoron sa halagang 204.50. Ang Bear Brand naman na 2.4 kilos ay 829.50. Malaki na po ang binili namin dahil lagi po namin ginagamit ito. Dahil gusto po namin magluto ng pansit, bumili rin po kami ng Golden Bihon sa halagang 41.50. Kumuha rin kami ng dalawang oyster sauce sa halagang 30 pesos ang bawat isa. Kumuha rin kami ng 6 na piraso ng sinigang mix, 14 pesos ang bawat isa. Dahil wala na rin kaming onion powder, bumili kami ng dalawang piraso ng onion powder, 19.50. Kumuha rin kami ng isang pamintang durog sa halagang 34.50. Ang presyo naman ng paprika powder ngayon ay 23.75. Kumuha rin kami ng 4 na pack ng Yakult, 50 pesos ang bawat pack. Next naman po, bumili rin kami ng Gardenia Classic Bread sa halagang 85 pesos. Dahil nakakita rin kami ng quail eggs, bumili kami ng isa sa halagang 79 pesos, 24 pieces na. Kumuha rin kami ng dairy cream sa halagang 60.50. Kumuha rin kami ng dalawang molo wrapper sa halagang 43 pesos ang bawat isa. Kumuha rin kami ng salted eggs sa halagang 74 pesos, 4 na piraso. Bumili rin kami ng tatlong kitchen gloves sa halagang 69 pesos ang bawat isa. Kumuha rin kami ng pang snacks, yung 7D dried mangoes, 129.50 yung 100 grams. I-hold din natin yung mga gulay na nabili namin. Bumili po kami ng talong, 69 pesos per kilo. Next naman, ang repolyo ay 132 pesos per kilo. Mataas po talaga ang presyo ng mga gulay sa Savemore. Bumili rin kami ng bell pepper, 209 pesos naman per kilo nito. Masyado pong maliliit ang bell pepper sa Savemore, pero kailangan po namin ito kaya bumili na rin kami. Bumili rin kami ng cucumber sa halagang 44 pesos per kilo. Ito na po ang pinakamurang gulay na nabili ko sa Savemore.
Bumili rin po ako ng isang MSG 100 grams sa halagang 25.50. Ito na po lahat ang nabili natin sa Savemore Supermarket. Dahil sa mataas na po ang bilihin sa ngayon, ito lamang po ang nabili ko sa halagang 5,562.23. Ito lamang po ang grocery vlog haul natin sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!